Ito yung pinsala mga kaagri, dulot ng bagyo. Ayan, ating eh, itatayo natin yan. So dito, bandang uh, bundok kasi tayo mga kaagri. Ayan oh, mapapansin niyo mga kaagri, ayun, may mga natumba talaga doon oh. So ganun talaga. Yung mga dahon na damage. Ayan oh. Ayun yun, nabali na talaga yung iba. Pero ganun pa man mga kaagri, maraming nakasurvive sa ating mga saging. So magdidilip tayo ngayon, din mag-i-spray tayo ng ating pulyar, yung Pasgro. Ito, kaya pa natin itayo to. So ganun talaga sa farming mga kaagri, may mga uh, kalamidad. So ang dami, marami-rami tayo ditong na disgrasya mga kaagri. Ayan oh, nabuwal. May nabuwal talaga siya sa lakas ng hangin. Yun. So tuloy na lang natin yung subual para makarecover. Dito banda, dami. Ayun, tumba pa. Ayan, nabali, may bunga rin. Yung isa nakabalot. Yun, may bunga rin. Oh. Ganun yung sitwasyon namin magsasaka mga kaagri. Ayun oh. So, ganun talaga. Ayan. At ayan, may subual pa naman. Ayan, tumagilid na lahat. Tumagilid. So, ang dami pa rin nakasurvive. So, ganun talaga. Huwag tayong ano, huwag tayong sumuko. Tuloy natin. So, sa dami ng nakasurvive, pasalamat, pasalamat tayo. So, pasalamat tayo palagi mga ganito sitwasyon. Kasi pagka magsasaka ka, lalong-lalo na sa saging, kailangan talagang uh, paghandaan mo mga ganitong kalamidad mga kaagri. So, ano tayo ngayon? Uh, talagang sinubukan tayo ng panahon kasi nga yung F B page natin nine hundred thirty-three K followers nahack pa. So timing, binagyo tayo. Pero hindi tayo nagpatinag yan. Kailangan natin ituloy. So ito gagawin natin ngayon. Yan, kagaya ng ginagawa ni Joy Joy. Tinatayo. So binabantingan namin para makabangon yung ating mga saging. Yan o. May mga tali na yan.
Doon sa kabilang area natin, ako, mahigit isang daan siguro mo natumba doon. Ayan oh, may tali na yan. Tinatalian natin para tumayo siya ng bahagya. Mabilis siyang makarecover. Ito mga bagong tanim na to. Yung mga natumba, yung mga followers doon, yun na naman alagaan natin para makahabol siya. So titingnan natin doon, nag-i-spray na din sila. So ito yung ano mga kaagri, agri, mm, immediate important na activity. So iwan namin lahat ng activity doon sa kabilang area. Kasi nga pagkatapos ng hangin na yon, sobrang lakas, ito na nagiging resulta. So madali ang spray ang ginagawa natin pagka ganitong sitwasyon kasi nag-alog siya eh. So ibig sabihin pagka yung uh, mga puno natin maalog, so possible yan, punggos, papasok yung mga sakit na yon. So kailangan nating uh, protektahan agad, lalong lalo na sa dahon. Pagka, kahit sa mga anong tanim, pagka ganun, hangin, maalog-alog kasi yun. So ito na yung ginagawa nila ngayon dito sa area to, nag-una, delip. Delip spray. So delip spray na yan. So titingnan natin. Ayan ah. Delip spray and then aayusin yung mga tumagilid. At saka yung nabuwal na talaga ay kukunin na natin yun. So ginagamit natin mga kagri, fast grow yung pulyar. So mas madaling makarecover, tataas yung resistensya ng uh, tanim. So mahilig tayo sa pulyar mga kagri. Yung mga tanim natin ay talagang pulyar. Yung ating uh, binabanat dito. Para nang sa ganon, mabilis yung recovery niya. And then di din tayo gumagamit masyado ng abono. Monthly lang papitik. Pero yung subwal, kinokontrol natin. Pasunod, isa lang yung pasunod. And then, paisa-isa. At ito, babalutin na din to. Yung mga yan. So, ano lang tayo. Uh, labanan natin. Ano man yung mga kalamidad na darating. Mga pagsubok. So, ganun ang buhay magsasaka mga kagre. Kailangan lalaban tayo. Para pagka ganitong sitwasyon, hindi tayo nadi-discourage. Talagang positive lagi yung isip natin sa mga ganitong sitwasyon. Para hindi tayo, uh, kung sa Bisaya pa, maluya ba? Hindi tayo manamlay. Kasi ang mga paraan, andyan lang yan eh. So pagkatapos nito, balik na naman to sa normal. Komportable ka na naman, balik ka na naman doon sa uh, activity mo sa kabila.
So natumbahan tayo rito ng mga siguro sampo. Iba pa yung mga tumagilid. Yung mga tumagilid na yon, pwede pa yon, makarecover pa natin yon. So kung titingnan natin sa kabilang area natin, doon sa taas, mahangin kasi rito mga ka-agri kasi nga nasa tuktok tayo ng bundok. So kung maliwanag lang to or wala lang uh, ulap, makikita natin yung Mount Apo. Yung Mount Apo makikita natin dito. So ayun sa taas, iba't ibang activity yung uh, ginagawa. So hopefully ngayong araw na to matapos natin yung activity para magiging panatag na naman yung ating loob na iiwan tong area na to. So marami-rami na din tong nabalot natin mga ka-agri. Ayan, siguro nasa mga five hundred na to, mahigit pa. So hindi pa na-record yung iba. Mababa yung presyo ng saging ngayon pero tuloy pa rin tayo, tanim tayo ng tanim. Kasi darating din yung araw mga ka-agri na bibigyan tayo ng magandang presyo. Ayan. Medyo nakakahingal talagang dito sa bundok. Yun nga mga ka-agri, yung sa F B page ko nga pala, yung nahack yung F B page ko. So yung F B ko ngayon, mayroon pa naman pero uh, makikita nyo na lang doon. Pero dito sa YouTube, tuloy-tuloy tayo mga ka-agri. So, ayan. Ganun lang mga ka-agri. Talagang ganun ang buhay. Ang daming pagsubok na pagdadaanan. So ang importante lang naman, matuto tayong bumangon at lumaban. Tuloy-tuloy lang. At biyayaan din tayo ng Panginoon. Mabuhay tayo mga farmers. Tuloy tayo laban sa farming.